So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Meron naman tayong magandang balita para dun sa dalawang kababayan natin na nagtiwala na ilakad yung kanilang police license. Successful po at na-receive na natin, kakukuha ko nga lang dyan sa traffic division, kakukuha ko lang ng kanilang lisensya. At bago natin isalaysay, eh, papasukin muna natin tong ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, welcome back again mga kaligalig. So ito yung napakagandang balita, ano ito, dalawang lisensya, dalawa. Hindi po ano yan ha. Ayan, ayan, ayan. Huwag na natin pakita yung pangalan. Pero payag naman nito yung nakuhanan ko ng lisensya na magpa video pagka binigay ko na sa kanya. So napakaganda. Nung nakaraan nakakuha tayo ng isa, ngayon dalawa. At meron pa pong mga kasunod na ini-apply natin yung lisensya. At marami maraming salamat po sa inyo mga kaligalig na nandito sa Poland na nagtiwala para sa inyong mga police license, TACO, Code 95, ADR. Nilalakad po natin yan at maraming maraming salamat po sa inyong tiwala. Bagamat ngayon merong mga kung ano-anong mga <laughs> haka-haka dyan na kung anong mga lumalabas na yan, eh nandiyan dyan pa rin kayo, patuloy kayo nagtitiwala sa ganitong mga proseso. At isa ako sa ibinigyan ng kakayanan o ng kaalaman ng ating Panginoon upang kababayan na ninyo yung mismong nalalapitan para sa ganitong mga documentation, dahil siyempre mas nagkakaintindihan tayo ng lingwahe kaysa magkakaroon pa tayo ng another nationality na tagapamagitan para sa ganon. Ito ay inaral ko talaga itong paglalakad ng dokumento na ito para makatulong po sa inyo at the same time.
Ngayon, yun nga, yung marami pong nagme-message sa akin ngayon tungkol po sa ADR. Sinasagot ko naman po kayo kung kailan po may mga bakante para doon sa eskwelahan at kung kailan kayo pupunta. At yun nga, kapag ka normal ADR po ito, yung basic, 3 araw lang po ito. Kinakailangan nandoon po kayo sa eskwelahan. Pagkatapos yung full na may kasamang tanker, ito po ay 5 araw. Ngayon, depende po sa schedule ng school kung kailan meron silang slot na available sa ganyan at i-re-reply ko po sa inyo. Gayon din po dun sa mga nagme-message sa akin tungkol dun sa pagkuha ng UDT license o yung UDT certificate para sa mga forklift operators ay pinakikipag-ugnayan ko rin po sa school. Sa ngayon, hindi po sila tumatanggap ng paisa-isa kasi medyo mas mataas ito kaysa sa para sa mga ng driver sa ADR. Kaya ang gusto nila para magkaroon tayo ng discount ay lima-lima. Lima-lima or mas marami. Kasi nga ito malaki rin yung responsibilidad at talagang so yun, ito nga yung binabanggit ko, malaki yung responsibilidad nito yung mga forklift operators kasi baka kung ano-ano matuhog ninyo doon. So patuloy ko pa rin ine-negotiate ito doon sa school na at least babaan nila yung bayad kasi marami na po tayong mga forklift operators na nandito sa Poland. Pero yung mga forklift operators natin na nanggaling ng Pilipinas, sila po ay meron yung sa kumpanya nila, may sarili po silang training. Eh yung binabanggit ko po ngayon, yung mga nasa ibang kumpanya na gusto na magpaayos ng mga UDT certificate. Kaya ito po ay tinanong ko dun sa school at pwede naman daw po nila itong i-conduct. Pero dahil nga ito ay medyo may kamahalan, ay pumapayag sila ng maramihan para at least yung bayaran ay hati-hatiin ng mga tao na magsasama-sama. So hanggang ngayon ay nine-negotiate po natin yan at nangako naman sa akin yung school na by next week ay ibibigay niya na sa akin yung kanyang listahan kung paano nga natin pag-aaralan at paano ko i-discuss doon sa mga mag-a-apply. So far kasi may mga individual na nag-message sa akin kung pwede nga raw po, kung meron akong alam tungkol dyan sa may UDT certificate para sa forklift. So ako ay nagtanong-tanong sa mga school at na may natagpuan nga po ako na pwede sila nito. At umasa po kayo mga kaligalig na ito po ay bibigyan nating pansin upang kayo mismo, yung mga nandito na sa Poland na nasa ibang kumpanya, na yung mga companies ninyo ay ayaw kayong tulungan, eh pag nagawa po natin ito at nakuha ko yung tamang impormasyon ay iba-vlog ko po ito upang mapanood ninyo at makipag-ugnayan uli kayo sa akin. So maraming maraming salamat pong muli at saka dito nga sa dalawang ito na nagtiwala dito sa pagkuha ng lisensya. At marami pa po tayong nai-apply na inaantay nating ma-release. At ayun nga po, yung taco rin, meron tayong inaantay na tungkol sa taco. Pito yung ini-apply po natin ng taco card. Pito po itong ini-apply nating ma-release. At inaasahan natin by next week may re-release na mga apat. Kasi hindi naman po sila sabay-sabay ini-apply. So tandaan nyo po, pitong taco card itong inaantay natin, ano. So maraming maraming salamat pong lahat sa inyong mga truck drivers na nagtiwala sa akin para sa inyong mga dokumentong kinakailangan upang maging ganap kayong mga truckers dito or mapagpatuloy ang inyong... So yun, pag natanggap natin yung kanilang mga tako ay ibibigay natin, di-deliver natin yung katulad ng mga ginagawa natin na hinahatid natin personal sa kanila at tayo ay nagbibigay ng sticker, nakakamayan natin sila pagkatapos eh nakakakwentuhan ng bahagya. So maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat, mga kaligalig, sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga content at tungkol nga po dito sa mga documentation ay nakatutulong tayo. Hanggang sa muli, paalam!